So okay guys, sa tutorial na to, tuturo ko sa inyo kung paano ba i-connect ang ating Smart T V sa WiFi. Okay guys, kapag ka nandito na kayo sa inyong Smart T V home screen, so sa remote, click nyo lang yung menu. Then may magpapop up dyan, punta lang kayo sa settings. Then dito sa settings, punta kayo sa may network. Then dito sa network, so select nyo itong network configuration. Okay, click nyo lang siya. Then dito sa network configuration, so dapat yung connection type is naka-wireless. Yan, wireless dapat. Then dito makita na ninyo sa baba yung mga WiFi na available. So okay guys, for example itong C T E two point four G. So try natin yan. So once na nakapunta na kayo dito, so enter nyo lang yung password ng WiFi na yan. Then kapag naka-enter na yung password, so click nyo na itong connect button. So yan, okay. So pag mayroon ng check doon sa may kanan ng network yon, connected successfully. So okay guys, successful na tayo nakakonect sa WiFi ng ating Smart T V. So okay guys, ganun lang kadali. Sana nakatulong itong video na to. And okay guys, sa mga hindi ko pa dyan subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-update kayo sa aking mga tutorial like this. Okay, salamat sa panonood.